Dito sa jeep. Bakit bumaba? Ay, may nasira. May nasisira. Nasisira yung jeep. Kaya bumaba yung mga pasahero. Ha? Wala, be. Bata to. Humingi. Ah, piso. Abe, abe. Hi! Lika. O, kasi wala na akong coins. Ayan. Nanghihingi itong mga batang to. Eh, mga ano kasi to, mga tawag doon. Hindi kayo alikabok dyan, ay. Yung bang yung manghingi sa kalsada pa, guys. Dito na naman yun sila kasi Pasko na. Doon dapat yun eh. Dito walang masyadong dumadaan. Mga badyaw ba? Itong mga nanay sa badyaw, ginagamit nila yung mga anak nila. Tagalayo daw yan eh. Sabi pa ng tinatanong ko dito si ano, si yung kasamahan ko nag-jogging si tatay. O si nanay pala. Nanay Dina, yung mag-exercise. Hi, good morning, kuya. Morning. Uh, yung mag-exercise. Hindi, yung namalengke pala. Sabi niya, ano daw, mga tagalayo daw yan. Kasi ngayon na lang daw yun. Samantalang, pass mo na. <laughs> Samantalang ano, sama, nawala-wala tuloy ako guys kasi nasa kalsada ako gilid. Samantalang, wala yan dyan nakatambay. Mga badyaw kasi. Manghihingi, sinutusan yung mga anak. Yung mga anak, inuutosan. Magbit, magbitbit ng mga ano, baso sa kagilid sa kalsada. Tamo pag nasagasaan nga eh. Yun yung mahirap. Pag nasagasaan, ang kawawa, yung driver. Kaya nga yung mga driver ayaw yan sila magpasakay ng mga walang pamasahe diyan sa likod, magkabit ba? Ayaw nila yan yung magkakabit, yung maggunit lang sa then akyat sa jeep. Magagalit yan sila kasi sila naman ang pagsisihin, sila pa makabayad. Kung madisgrasya eh.
Kaya nga binubugaw ng mga driver yan. Pero kung punong-puno na, tapos yung papunta lang sa Cubao, hindi. Yung dito lang sa Gito guys, talaga, yung mga bata nga, ano, akyat-akyat diretso, tapos may pamasahe. Pero papunta ng Cubao, yung may mga pasok, pwede sila magpakabit yan kasi mga malalaki naman yan, nagtatrabaho naman yan. Pero mga bata, ayaw nila. Wala pang pamasahe, tapos pag disgrasya, mahulog. Tulobagon pa nila yan. Kaya ayaw nilang ganyan. Magalit sila, tsaka pababain nila. Baba kayo. Huwag kayo akyat na akyat. Kung gusto nyo, may, may driver na mabait. Kung gusto nyo, ano, umupo kayo dito. Pagka hindi mapuno, umupo kayo. Para, <laughs> umupo kayo para, ano, hindi kayo mahulog.
Madam, dili na madam.
Kaysa dyan lang kayo magkabit. May mga ganyan. Meron din driver na bugawon ka lang na bugawon. Ano? Ayan, itlog. Daan naman tayo dito. Ayan na. Sige na guys. Bye na. Mahaba na rin to. Haba na rin.